Yan. Sipag ng bata ko talaga. Oh. Uh, dahil kong dinaluhan dyan eh. Ako pa talaga. Oo, oh, pagod na pagod kasi ako. Pagod na pagod kasi ako. Nagdamo kasi ako dyan. Saan ba galing?
Parang gani. Pwede mo makutang siya sa London?
Oh. May utang ka ba sa akin eight hundred eh?
Yaman mo, babayaran ko yun pag na...
Saudi ako.
Yaman mo, babayaran ko yun pag na nag-Saudi ako.
Huh? Nagsasaudi daw siya. Oh. Eh, ano lang yung pera ko dito? Tandaan lang.
Sandaan? Dalawang daan hinihiram ko eh.
Oh. Eh, tandaan lang yung pera ko eh. Pwede na ba yan?
Two hundred na hinihiram ko sa'yo. Utang pa sa'yo sandaan.
Ako pa ngayon yung nagkautang, ikaw yung nangingiram sa akin.
Sandali, sandali.
Ano ba?
Di kasi marunong, di kasi marunong ng arithmetic eh. Magkano inutang niya?
Ano ba yun? one hundred.
Magkano binigay mo?
one hundred.
Oh. Ibigay mo. Magkano binigay niya?
one hundred.
Ibigay mo. Di amanos na kayo. Wala na kayong utang sa isa't isa.
Ah, ganun ba?
Oo.
Sige. Alis ka na. Teka. Parang naisan ako ah.
Tama naman ah.
Hindi eh. Paano nangyari yun?
Di ba utang ka, di ba?
Ako pa ngayon yung magkakautang.
Ba siyempre, kulang yung pera ang binigay mo eh. Di ba two hundred yung binigay, yung hinimay niya?
Oo.
Di ba yung magkano binigay mo?
one hundred.
Di, di ba, di one hundred yung utang mo sa kanya?
Ang gulo mo eh. Nalito ako. Nalugi pa ako.